23. Tsaka marami pa.
Marami. Ano pa meron?
Meron akong CD, may stereo, may cassette.
O sige, basta ikaw sigurado yan, bago ha. Lahat dala sa akin.
Oo, dadalhin ko sa'yo. Eh, bayad.
Wala problema. Magaling ako pahit sa'yo, di ba?
Uy, ganyan ka naman eh. Pagdating ko yan, babaratin mo.
Hindi, basta ikaw dala bago, ako bahala sa'yo.
Sigurado ka?
Meron lang ho kami natuklasan na kailangan niyong makita. Sir, may pag-asa po tayo.
What do you mean?
Sir, nakuha ho namin ang mga record na yan sa police files.
Magpagawa kayo ng maraming kopya niyan.
Yes, sir.
Ikalat niyo yan sa mga field agents natin. At Pepe, sabihin mo sa kanila, subaybayan nila yung dalawang yan. Size them up.
Woo! Panalo tayo! Yes! Yes! Woo! Sige! Sige! Kasi maganda yung manok mo eh. O, paano? Pare! Pare, kukolektahin ko lang yung pera. Pare, tingnan mo! Tumatakas! Oo nga, no. Habulin mo! Banat! Pare, pare! Bayad mo! Teka! Ano ba sinasabi mo?
Hindi, nakipag... Eh! Ano mo? Wala ka naman palang pera.
Hindi! Pare, sino ba kayo?
Dapat
Hindi ko kayo kilala. Teka nga, nakakalbuhan lang ako sa inyo.
Ah, ganun?
Oo, sige, ako bahala inyo. Oo, sige. Basta ikaw punta dito. Ako bahala iyo. Oo.
Chwalay.
O sige, ikaw tawag uli, ha?
300.
Ano? 300? Dalawang car stereo yan, bagong-bago, babayaran mo ko 300?
Bago nga, nakaw naman.
Bakit? Kailan ka ba bumili ng hindi nakaw? 1,000.
Mahal.
Chwalay, pambihira ka naman eh. Halos lahat ng gamit dito sa lugar mo galing sa akin. Pati ba naman ako, kakanin mo pa?
Negosyo to, Julie. Pero sige, baka ikaw sabi wala ako pakisama. Dagdag bayad, 500. Hanggang doon na lang. O ano, payag ka?
Sagutin mo na muna yung telepono. Pag-iisipan ko.
Hello?
Hello, Chwalay. May dadalhin ako sa TV.
Talaga?
Oo. Malaki, maganda,
Ilang inches?
23. Tsaka marami pa.
Marami. Ano pa meron?
Meron akong CD, may stereo, may cassette.
O sige, basta ikaw sigurado yan, bago ha. Lahat dala sa akin.
Oo, dadalhin ko sa'yo. Eh, bayad.
Wala problema. Magaling ako pahit sa'yo, di ba?
Uy, ganyan ka naman eh. Pagdating ko yan, babaratin mo.
Hindi, basta ikaw dala bago, ako bahala sa'yo.
Sigurado ka. Baka mamaya eh.
Kahit ikaw dala bukas hapon.
Hapon? Bukas?
Oo.
Baka mamaya wala ka.
Oh, ikaw tawag ko ulit, ha? Ano? Payag ka?
Sige na nga.
Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. <laughs> Sige, nakaw ka ulit. Tapos dala mo rito, ha?
Sige. Salamat din.
Utu-uto talaga sa Julie, oh. Pwede ko benta to, 2,000, ah.
Ay, sorry. Soft drinks nga.
Anong soft drink?
Kahit ano, basta yung malamig na malamig. Ito. Thank you. Salamat ah. Sige.
Ah, Manong, yun hong
20 pesos, oh.
Bardo! Bardo! Bardo!
Bong, ano nangyari sa'yo? Bakit para kang...
Wala naman eh. Naglakad lang ako mula Quiapo hanggang dito sa inyo.
Bakit ka naglakad, hindi ka sumakay?
Nadukutan ako eh. Yung pera pa namang inipon-ipon ko, tsaka yung perang pinagsanlaan ng lupa ko doon sa probinsya. Nawala lahat. Natira na lang yung amoy ng pera sa bulsa ko.
Alam mo namang Maynila ito, maraming mga mandurukot talaga dito. Dapat hindi ka ng ganun.
Aba, malay ko ba naman mandurukot yung babaeng yun?
Babae ka mo?
Oo, babae.
Ano itsura?
Maganda. Balingkinita ng katawan. Morena. Tsaka, may dimples dito.
May dimples?
Dimples!